Hindi sinasadyang nakapulot ang lalaki ng isang larwang kuneho. Para bang puno ng sekreto ang mga malalaking mata nito. Maingat niya itong pinagmasdan sa ibabaw ng mesa. Ngunit napagtanto niya na bukod sa medyo cute ito, wala itong kakaibang katangian. Kaya naman ipinikit niya ang kanyang mga mata at nagpahinga. Ngunit ng mga sandaling iyon, akala ng lalaki ay guni-guni lang niya yon, kaya sinubukan niyang magtanong. Nang makita niya ng mabuti, ang larwang iyon ay kusang tumutugtog ng drum. Kontrolado kaya ito ng boses? Umayos ng upo ang lalaki at muling nagtanong. Pero sa pagkakataong ito, wala itong anumang reaksyon. Naisip niyang baka nag-o-overreact lang siya, at naisipan niyang magpahinga na lang ulit. Ngunit biglang tumunog muli ang tambol ng kuneho, at mabilis na pabilis ang ritmo. Ang lalaki ay medyo nagulat na ngayon, ngunit hindi niya alam na ang kuneho ay nakatutok ng mabuti sa likod niya. Doon, unti-unting bumubukas ang pintuan, na parang may paparating na nilalang. Habang tumitindi ang tunog ng tambol, napansin ng lalaki at biglang lumingon. Ngunit ang nakita lamang niya ay ang nakabukas na pinto ng kwarto. Pinalakas ng lalaki ang loob, hawak ang pang-akit na bakal sa kanan, at isang kuneho sa kaliwa, lumapit upang suriin. Gambashi. Matapos makuha ang kumpirmadong sagot, maingat siyang bumaba. Ngunit natuklasan niyang walang kakaibang nangyayari sa basement. May isang matabang tanikala na nakakabit sa sahig, at ang kabilang dulo ay nakakabit sa kanya. Bakit may tanikala siya sa katawan? Nalaman na 2 araw na ang nakakaraan. Matapos mawala ng trabaho ng 6 na buwan, nakahanap si Luke ng trabaho bilang nurse. Dinala siya ng kanyang boss sa isang desyertong isla na walang tao. Sinabi na kailangan lang niyang alagaan ang may sakit niyang pamangkin sa loob ng isang linggo, at makakatanggap siya ng $1,000. Akala ni Luke madali lang iyon. Ngunit nakakagulat, ang bata ay mayroong isang kakaibang sakit na tinatawag na catalepsy. Kapag ito ay umatake, tinatakpan niya ang mukha gamit ang kanyang mga kamay, at naninigas ang buong katawan. Walang reaksyon sa anumang panlabas na stimulation. Upang maiwasan ang pang-aabuso sa babae, kinakailangang magsuot ng espesyal na pagsusuong pangpiglas ang tagapangalaga. Paliwanag pa ng amo, ang pagsusuong pangpiglas na ito ay ipinasadya noon para sa ina ng babae na may sakit sa pag-iisip. Tinutulungan ng kasuotan nito na hindi siya makalabas ng bahay. At ang haba ng mga kadena sa kanyang damit ay sapat na hindi makakaapekto sa kanyang normal na galaw. Bukod dito, sa buong bahay ay may mga intercom na naka-install. Kung sakaling may mangyaring masama kay Aya, maaari siyang tawagin gamit ang intercom. Kahit na si Luke ay may alinlangan sa ganitong kakaibang kaayusan, ngunit nang maisip ang malaking gantimpala, tumango pa rin siya at pumayag. Pagkatapos, sinuot sa kanya ng amo ang isang pang-restraint na damit, isinaksak ang isang bakal na panulis sa butas at ikinabit ang mga butones. At sa pagitan, naglagay pa ng kandado. Sa ganoong paraan, si Luke ay hindi na makakapagtanggal ng damit sa kahit anong sitwasyon. Mabuti na lang at hindi kinuha ng amo ang susi, kundi inilagay niya ito sa ibabaw ng mesa sa silid tulugan ni Aya. Pagkatapos ng ilang simpleng paliwanag, Umikot siya at umalis na may ngiti sa labi. Si Luke, na labis na nababagot, ay sinimulang sukatin ang kanyang sakop. Natuklasan niya na ang kadena ay umaabot hanggang sa pintuan ng babae, at sa kabilang direksyon. Tama lang na matiyak niyang makarating siya sa pintuan ng bahay, at makita ang aso sa bakuran na nakakadena. Mabilis na naisip ni Luke na pareho silang may kahalintulad na kalagayan. Kaya't pumasok siya sa loob at kumuha ng isang lata. Pagkatapos, bumalik siya sa pintuan upang pakainin ito, upang magpalipas ng oras. Wala siyang magawa kundi ilipat ang isang upuan at umupo roon habang pinagmamasdan ang litrato nilang mag-ama. Ngunit sa oras ding iyon, biglang naging alerto ang aso. Ang ilaw sa loob ng bahay ay kumislap at namatay. Sunod na parang may humihila sa kadena sa likod ni Luke, na para bang may kumakalas ng dahan-dahan. Hindi nakahanda, halos matumba si Luke sa pagkakahila. Nagulat si Luke at mabilis na lumapit sa bahay. Buksan ang ilaw at tingnan. Habang balak niyang sundan ang kadena ng bakal mula sa intercom sa dingding, narinig niya ang isang magulong tunog. Akala niya ay gumaling na si Aya, kaya't hindi na inisip ang kakaibang nangyari, at agad na nagbigay ng sagot. Hindi mapakali si Luke kaya sinubukan niyang buksan ang pinto, ngunit nakita niya si Aya na may sakit pa rin. Habang handa na siyang umalis, biglang may narinig siyang kalabog sa banyo sa silid tulugan. Dahil hindi siya makalapit, sumigaw na lamang si Luke para magtanong. Ngunit wala nang anumang ingay na narinig mula sa banyo. Marahil ay dahil sa pagkasira ng dingding dahil sa katandaan. Kaya naman niya nalang sinabi sa sarili, ngunit ang hindi niya inaasahan, nang gabing iyon din, isang mas nakakatakot na pangyayari ang naganap. Pagbalik ni Luke sa kanyang silid tulugan at paghahanda ng matulog, nang hindi sinasadya'y napatingin siya sa taas, at isang nakakatakot na larawan ng isang mangkukulam sa dingding ang sumalubong sa kanyang mga mata. Nadama niya na kakaiba ang lahat ng bagay doon. Kaya naman tumalikod siya at hindi na pinansin ang larawan. Ngunit hindi nagtagal, isang malakas na tunog mula sa likuran ang gumising sa kanya. Ang larawan pala ang nahulog mag-isa. Ang tingin niya ay eksaktong pantay sa kanya. Ang malamlam na mata ng babae sa larawan ay titig na titig sa kanya. Naramdaman ni Luke na may kaba sa puso, kaya dali-dali niyang inilipat ang larawan. Ngunit hindi nagtagal, ang nakakatakot na pakiramdam ay muling dumapo. Ito pala ay ang larawan. Hindi alam kung kailan, ngunit ito'y muling kumambyo ng kakaibang paraan. Labis ang takot si Luke at agad na naupo. Pinaniniwalaan niyang si Aya ang gumising at sinadyang takutin siya. Upang patunayan ang hula, muling inilagay ni Luke ang larawan sa tamang posisyon. Pagkatapos, humiga ng patihaya, at matamang nakatingin. Hindi niya alam kung gaano katagal. Ang frame ng larawan ay walang anumang kakaibang nangyari. Unti-unting nakarelax si Luke at dahan-daang nakatulog. Ngunit biglang, isang malakas na tunog ng pagbasag ang gumising sa kanya. Akala niya ay ang larawan ay hindi nailagay ng maayos at nahulog. Ngunit nang balak niyang itayo ito, napansin niyang ang mga mata ng babae sa larawan ay kumurap. Parang tinititigan siya ng galit. Si Luke ay muling nagising sa takot. Ngunit napansin niyang ang frame ng larawan ay maayos pa ring nakalagay. Natanto niyang isang masamang panaginip lamang ito. Dahil dito, wala na siyang ganang matulog. Kaya tumayo siya at pumunta sa sala upang maghanda ng apoy para magpainit. Ngunit pagkabukas niya ng kalan, Napansin niya na may isang kakaibang hugis ng kuneho na laruan sa loob. Bago pa siya makapag-isip kung anong nangyayari, lumabas ang batang babae na si Aya na may hawak na pang-ubos. Nang makita ito ni Luke, nagmadali siyang ipaliwanag na siya ay isang caregiver na ipinadala ng kanyang tito. Parang unti-unting nawala ang pagdududa ng kabilang panig nang marinig ito. Sa kasunod na pag-uusap, nalaman ni Luke na ang ama at tiyuhin ni Aya ay dati-rati ay namumuhay sa pangangaso. Mula nang mawala ang ina ni Aya, saka lang sila nagbago ng hanap buhay. May malubhang claustrophobia ang ama ni Aya. Isang beses, nagkamali siya at nabilanggo ang sarili sa basement. Sumiklab ang sakit, at sinaksak niya ang sarili niyang ulo gamit ang pana at busog. Naawa si Luke sa nangyari sa kanilang pamilya. Ngunit pagkatapos nilang mag-usap, parang may mali sa pakiramdam ni Luke. Naalala niya ang mga kakaibang pangyayari na naranasan niya kanina. Kaya't nagpasya siyang puntahan ang silong para imbestigahan. Ang ilaw dito ay nakabukas na. Ang malawak na lupa ay walang hadlang. Maliban sa kabilang dulo na nakakadena ng mga bakal na kadena, may ilang lumang kasangkapan na tinakpan ng puting tela. Habang siya ay naghahandang umalis, bigla niyang napansin ang isang bilog na maliit na butas sa kahoy na pader. Ang madilim na butas ay nagpapakita na tiyak may espasyo pa sa likod. Itinaas ni Luke ang flashlight at tinutok ito sa loob. At pagkatapos ay halos matakot siya ng labis. Matagal na tumigil bago nakapagtimpi. Nagtipon ng lakas ng loob at lumapit upang magmasid. Napansin na isang bangkay na tuyo ang nasa harap. Malinaw na ang biktima ay isang babae, at may nakatusok na pana sa kanyang dibdib. Naramdaman ni Luke ang matinding takot. Kanina lang, sinabi ni Aya na nawawala ang kanyang ina. Ngunit ang butas na ito ay malinaw na nagpapakita. Alam niyang naroon ang ina niya. Sa pagsusuri sa mga palaso sa bangkay, biglang sumagi sa isip ni Luke ang posibilidad na pinatay ng anak ang ina nito. Dahil dito, dahan-dahang binuksan ni Luke ang pinto ng silid ni Aga. Biglang umatake ulit ang karamdaman nito. Nakaupo at hindi makagalaw sa kama. Nakita ni Luke ito at agad nag-aral ng plano para makatakas. Pumasok siya sa katabing imbakan. Tinanggal ang vent na nakaharap sa mesa ng kwarto. Nais sanang abutin ang susi, ngunit hindi sapat ang haba ng kanyang braso. Kaya tanging telepono na lang ang kanyang maabot. Walang magawa. Kaya't nagdesisyon siyang kontakin ang amo niyang nag-hire sa kanya. Sa huli, dito'y walang tao. Kahit na mag-report sa pulis, hindi niya alam kung paano ilarawan ang eksaktong lokasyon. Buti na lang, sabi ng boss niya na pupunta agad. Doon lang nakahinga ng maluwag si Luke pagkatapos niyang ibaba ang telepono. Nag-aalala pa rin siya na baka maging masama si Aya para sa kanya. Kaya't mabilis niyang tinanggal ang susi. Diretso niyang isinara at pinandilat ang pinto ng kwarto. Hindi nagtagal. Habang pinag-aaralan ni Luke kung maaari bang buksan ang kabilang dulo ng kadena, bigla niyang narinig ang sigaw ni Aya mula sa intercom. Pumili si Luke na magsabi ng totoo. Tanong niya kay Aya kung bakit kailangan niyang patayin ang kanyang ina. Ngunit sinabi ng kabilang panig Na lahat ng ito ay kagagawan ng kanyang ama at tiyuhin. Ngayon, talagang nalito na si Luke. Muling dumaan siya sa pintuan ng kwarto. Nagmumungkahi ng pag-iingat, kumuha siya ng upuan at tumayo dito. Pagkatapos, tinitingnan niya ang salamin sa pinto. Hiniling kay Aya na ilagay ang pana sa harap ng pinto. Matapos nito, maingat niyang binuksan ang pinto. Pagkatapos mabilis na kinuha ang mga armas sa pader. Doon lang nakaramdam ng lakas si Luke at nakipag-usap kay Aya. Noong nakaraang mga araw lang pala, natuklasan ni Aya na ang kanyang larwang kuneho sa bahay ay may kakayahang mag-detect ng mga paranormal na bagay. Kapag may masamang espiritu malapit, ito ay magdurudugo ng tambol bilang babala. Dahil sa larwang ito, natagpuan niya ang bangkay ng kanyang ina na nakatago sa dingding. At sa buong pamilya, siya lang ang may kakayahang gumawa ng ganoong bagay. Ang kanyang ama at tiyuhin lamang. Sa paulit-ulit niyang pagtatanong, sa wakas ay inamin na ng tiyuhin ang totoo. Noong isang pagkakataon kasi, nang sila ng ama ni Aya ay mangangaso, ay hindi sinasadyang mapatay ang may sakit sa pag-iisip na hipag, na inakala nilang hayop, upang makaiwas sa parusa ng batas. Magkapatid na lalaki, walang magawa kundi itago ang katawan sa pader ng basement. Agad na napansin ni Luke, kung pinatay ng boss ang tao, hindi siya pababayaan dahil alam na niya ang lihim. Agad niyang pinakiusapan si Aya na tumawag ng pulis, at ipinasa sa kanya ang susi ng mga nakakulong. Ngunit hindi inaksyonan ni Aya, kundi nagsuot siya ng isang malinaw na panglalaking pulang jacket. Nakita ni Luke at naguluhan siya. Si Aya naman ay nagpatuloy sa pagsasalaysay ng ibang kwento. Noong isang taon pala, si Luke ay dumaan na rito. Noong panahong iyon, ang kanyang ama ay nahulog sa basement, at sa huli ay nagpakamatay dahil sa claustrophobia. Ang taong palihim na naglock ng pinto ng basement ay si Luke. Ang jacket na ito ang ebidensya na iniwan niya noon. Ngunit sa sinabi ni Aya, napakalaki ng pagtataka ni Luke at nanlaki ang mga mata. Wala siyang maalala. Hindi niya maalala na napunta siya sa islang ito. Posible kayang kasinungalingan lang ang lahat ng ito na ginawa ng amo? Gusto niyang gawing siya ang scapegoat na pumatay sa mga magulang ni Agia. Agad siyang humiling na makatawag sa boss para magkausap sila. Tinitingnan siya ni Agia na may inosenteng mukha, kaya't hindi na siya nakapag-atubili at tinawagan ito. Pero hindi inaasahan, ang boss sa kabilang linya ay tiyak na nagsabi na si Luke ang pumatay sa ama ni Agia. Si Luke ay malakas na nagpaliwanag. Hiniling na tawagan ng pulis upang linisin ang kanyang pangalan. Ngunit agad na tumanggi si Agia. Biglang naisip ni Luke na ang pamilyang ito pala ay nais lutasin ang problema gamit ang pribadong parusa. Kaya't agad niyang isinara muli ang pinto, at mabilis na tumakbo patungo sa basement upang maghanap ng paraan upang makalabas. Ngunit sa kasamaang palad, masyadong matibay ang mga tanikala. Pinilit niyang hilahin ito, ngunit hindi niya magalaw kahit kaunti. Sa kawalan ng magawa, wala siyang magawa kundi ang lihim na bumalik sa kwarto ni Aya. Nais niyang abutin ang susi mula sa ventilation hole, ngunit hindi inaasahan. Nahuli siya ni Aya nang magising ito at nahulog siya sa kanyang mga mata. Mahigpit na hinawakan ni Aya ang braso ni Luke at pagkatapos ay pilit na iniikot.
Ang mga sumunod na pangyayari ay masyadong nakakatakot. Kailangan ding samahan ng magulang ang mga matatanda sa panonood. Dahil sa pagkawala ng kulay sa kanyang braso, si Luke ay tumakbo pabalik sa sala. At doon, nakita niya ang isang lumang pahayagan sa mesa. Nakalathala dito ang balita tungkol sa pagkawala ng ina ni Aya. Bigla niyang naisip na may nakasabit na susi sa leeg ng bangkay na babae. At ang damit na iyon ay pareho ng suot niya noong panahon na iyon. Kaya dali-dali siyang pumunta sa basement. Inilahad niya ang kamay sa butas sa dingding. Matagumpay niyang nakuha ang susi, tulad nga ng inaasahan. Nagamit niya ang susi para mabuksan ang kandado sa katawan niya. Ngunit pagkahubad niya ng damit, biglang namatay ang ilaw sa silong ng lupa. Kinakabahang kinuha ni Luke ang kanyang flashlight. Maingat siyang umakyat. Nakita ni Luke na si Aya ay hindi namalayan kung kailan nakatakas mula sa kwarto. Buti na lang at sa oras na iyon, muli siyang nagkasakit. Ang kanyang ilong ay dumudugo at siya ay parang paralisado sa sahig. Agad na kinuha ni Luke ang kanyang crossbow, at nagplano siyang patayin siya gamit ang isang arrow. Ngunit dahil sa kanyang kabutihang loob, hindi niya kayang gawin ito. Sa huli, ipinagsuot na lamang niya siya ng straight jacket. Pagkatapos ay pumunta siya sa kwarto para tumawag sa pulisya. Ngunit ang ikinagulat niya ay, ang linya ng telepono ay pinutol na. At nang makita niya ang pulang jacket sa tabi, isang nakalimutang alaala ang biglang sumulpot sa kanyang isipan. Naalala niya na noon ay dahil nga sa kakulangan ng pera, kaya siya napilitang tanggapin ang mapanganib na trabaho. Nang makapasok siya sa maliit na bahay, walang tao. Matagal siyang naghintay pero hindi pa rin bumabalik ang target. Kaya naman, iniwan niya na lang ang kanyang jacket sa kusina. Isang taong may konsensya. Nang kumalma ay nagsisi na siya. Kaya naman, nagdesisyon siyang itigil na ang misyon. Pero alam niya sa kanyang puso na kahit hindi siya ang gumawa nito sa pagkakataong ito, magkakaroon pa ng ibang mga mamamatay tao na darating upang maghasik ng karahasan. Kaya't sumulat siya ng isang babalang mensahe sa isang piraso ng papel. Ngunit sa mga sandaling iyon, bigla na lang may narinig na malakas na tawa mula sa basement. Pumunta siya upang tingnan. At natuklasan niyang nakalock na ang pintuan ng basement. At sa pag-uudyok ng kanyang pagkamausisa, ipinutok niya ang susi at bumaba. Pagdaka, nakita niya ang target na nagpakamatay dahil sa claustrophobia. Si Luke ay natakot na halos mawala ng ulirat. Nagmadali siyang tumakas nang hindi alam ang daan. At hindi niya inakala na ang kanyang amo ay inisip na siya ang may kagagawan ng lahat ng ito. Kinagabihan din ay natagpuan na siya at binayaran na ang sahod. Matigas ang paninindigan ni Luke na hindi siya ang gumawa, pero hindi naman naniniwala ang amo. Sa halip ay inakala nitong nagpapaangat ng presyo si Luke. Kaya naman ipinakita nito ang natitirang babala na iniwan niya. Kaya wala nang magawa si Luke para ipagtanggol ang sarili. Paulit-ulit niyang sinabi na hinding-hindi niya tatanggapin ang bayad na iyon. Hindi rin nagpumilit ang amo. Pinayuhan lang niya itong mag-isip ulit ng mabuti. Pagkatapos ay umalis na siya. Pero sa totoo lang, handa na siyang pumatay para mawala ang ebidensya. Maya-maya pa, samantalang lasing si Luke, bigla na lang niya itong tinulak mula sa balkonahe. Hindi inaasahan na magdudulot lang ito ng malubhang sugat at pagkawala ng memorya sa kanya. Pagkatapos gumaling ang katawan ni Luke, hinanap siya muli ng boss. Gamit ang dahilan na alagaan ang pamangkin, pinaniwala siya na pumunta sa isang maliit na isla. Sa totoo lang, Gusto niyang ilipat ang lahat ng responsibilidad sa kanya, at ipasuot sa kanya ang isang pangsupil na damit, para paglaruan siya ni Aya at patayin. Sayang, ngayon ko lang naisip ang lahat ng ito, ngunit huli na, dahil hindi ko alam kung kailan. Si Aya ay nakasara na ng pinto ng kwarto mula sa labas. Walang magawa si Luke at nagtago na lang muna sa banyo. Hindi sinasadyang natuklasan niya ang isang lihim na daan. Wala na siyang ibang mapuntahan kaya't hindi na siya nagdalawang isip. Matapos magduda ng konti, pumasok na siya dito. Ang daan ay sobrang makitid. Ginugol ni Luke ang lahat ng kanyang lakas, ngunit mahirapan lang siyang makagalaw. Matapos ang matinding pagsusumikap, sa wakas ay nakarating siya sa dulo. Nalaman niyang dito pala nakabaon ang katawan ng isang babae. Nais niyang maghanap ng paraan palabas, gamit ang bilog na butas sa pader. Sa kabutihang palad, binuksan ni Agia ang maliit na pangsawangso na nasa butas. Itusok sa kahoy na tabla, harap sa matalim na titig ng patay na babae sa likod. Tahimik na pinipilit ni Luke na maghiwa, ngunit may pakiramdam siyang may nakatitig sa kanya. Hindi sinasadyang. Dahil sa takot, napansin niya na parang nagbago ang anggulo ng ulo ng patay na babae. Hindi niya alam kung ilusyon lang ito. Bilang pag-iingat, kinailangan niyang takpan ang ulo ng bangkay ng babae gamit ang sombrero. Pagkatapos, pinabilis niya ang galaw ng kanyang mga kamay. Ngunit sa mga sandaling iyon, muling kumalabit ang laruan ng kuneho sa lupa. Hindi nagtagal, ang tunog ay nakahatak kay Aya pababa. Nakita ito ni Luke at dali-daling pinatay ang kanyang flashlight at nagtago sa sulok. Alam na ni Aya na ang tunog ng pagkatok ay tiyak mula sa bangkay ng ina, kaya't pumunta siya sa bibig ng yungib upang tingnan. At sa oras na iyon, bumalik ang boss matapos tumanggap ng tawag. Matapos malaman ang kasalukuyang sitwasyon, nagalit siya kay Aya dahil hindi niya magampanan ng maayos ang maliit na bagay na ito. Pagkatapos ay itinapat niya ang ilaw ng flashlight sa bibig ng yungib. Agad na umiwas si Luke, ngunit ang dumaan na anino ay nakakuha pa rin ng atensyon ng boss. Kaya nilapitan niya ito upang tignan ng mabuti. At doon niya natuklasan si Luke na hindi na makakaiwas. Pero bago siya makakilos, isang pana ang tumago sa kanyang balikat. Sa katunayan, matagal nang alam ni Aya, hindi rin mabait ang sariling tiyuhin. Balak niyang tapusin din ito. Matapos gawin lahat ng ito, tahimik siyang umakyat sa itaas, at inilock ang pinto ng basement. Gusto niyang maranasan nila ang takot sa claustrophobia. Napilitang humingi ng tulong ang boss na nasa panganib kay Luke. Pinapayuhan siyang kalimutan ng kanilang alitan. Mag-isip tayo ng paraan para makalabas. Hindi nagtagal, nakita ng boss na muling gumalaw ang lag-ari. Matalino, agad niyang itinataas ang pamalo at nagtago sa sulok. Ang mga sinabi kanina ay para lang mailabas si Luke. Ngunit sa mga sandaling iyon, lumabas ang boses ni Luke mula sa radyo. Sabi niya, pagtakas niya, agad siyang magpapaalam sa pulis at hihingi ng tulong sa amo niya na magtiis muna. Noong mga oras na iyon, natuklasan ni Luke na may isa pang butas ng bentilasyon doon. Ginamit niya ang lahat ng lakas para makalabas sa makipot na butas. Nagulat si Anna nang marinig niya ang tunog. Hindi niya inaasahan. Kahit nasa ganoong kalagayan na si Luke, mabuti pa rin ang kanyang puso. Nang maisip yon, dahan-dahan siyang nagtungo sa pintuan. Nakita niya roon si Luke na handa nang umalis kasama ang aso. Doon niya natiyak Na tiyak na hindi papatayin ni Luke ang kanyang ama. Samantala, ang amo naman ay tulala na. Kung si Luke ay nakalabas na, sino naman kaya ang nagsasagawa ng pagpuputol ng kahoy ngayon? Maya-maya pa, ang isang maliit na piraso ng tabla ay tuluyang naputol. Ang amo ay dali-daling nagtago sa takot. Doon niya lamang naunawaan kung sino ang nagsara ng pinto ng silong noong araw na iyon, at ikinulong ang kanyang kapatid hanggang sa mamatay. Pagkatapos, nakakita siya ng isang nakakatakot na tanawin. Ang pelikulang ito noong 2020 ay pinaglalaruan ng misteryo at takot ng labis. Bagamat hindi komplikado ang kwento, ang mga pagbaliktad ay maayos at natural, na nagdudulot ng malalim na pagkakasangkot ng mga manonood. Ang buong pelikula ay may mabagal na ritmo, pero ang mga nakakakilabot na sandali ay makikita sa bawat sulok. Kayong mga duwag, huwag kayong manonood mag-isa sa gabi, kundi natatakot ako na baka hindi kaya ng pantog ninyo.